Ang mga katangian ng bata ay maaaring mag-iba depende sa edad, personalidad, at kultura, ngunit may ilang pangunahing katangian na madalas makikita sa mga bata. Curiosity, palaisipan, madalas na interesado ang mga bata sa kanilang paligid at nais malaman ang mga bagay-bagay. Ito ang nagtutulak sa kanila na magtanong at mag-explore ng mundo. Playfulness, pagiging makulit, mahilig ang mga bata sa laro at pagiging masaya. Ang kanilang pagiging makulit ay kadalasang bahagi ng kanilang paglaki. Imagination, malikhaing pag-iisip, ang mga bata ay may malikhain at malikhaing pag-iisip. Madalas silang mag-imbento ng mga kwento, laruan, at kakaibang mundo sa kanilang isipan. Emotionality, damdamin, ang mga bata ay may malalim na damdamin at sensitibo sa mga emosyon. Mahalaga ang pagtuturo sa kanila kung paano mag-handle ng kanilang mga emosyon. Adaptability, kakayahang mag-adjust, mabilis ang pag-aadaptasyon ng Y mga bata sa mga bagong sitwasyon at karanasan. Sila ay madaling matuto.